Sinimulan ko na naman ang aking trabaho mga kalodi sa labas dahil po nakikita ko talaga na dahil sunod-sunod po ang ulan, talaga mabilis lang tumubo po ang damo. Kaya dito po sa aking garden mga kalodi, mabilis talaga ang pagtubo ng damo. Kaya marami po nga itanim dito. Ang nakikita ko po ay ang kalabasa. Kaya kailangan ko talagang malinis ang lugar. Marami na po akong naitambak na mga damo dahil nilinis po ang kapaligiran mga kalodi. So niligpit ko po yan para po maging malinis ang aming daan. Hindi maiwasan mga kalodi kung kailan kang gumalaw sa labas, dumating ang mga customer. Kung nakaupo ka lang sa loob, talagang nakikita mo ilang oras wala po mga customer. Kaya habang ako po'y nagbibideo, dumating na naman ang customer ko. Sa bandang kanan mga kalodi, paglabas ko po sa aming gate ay alam ko tumubo na po talaga ang mga damo. Hindi natin maiwasan mga kalodi dahil sabi ko nga panay ulan kaya ito na po nangyayari. Hindi ko sana yan linisin mga kalodi dahil nga may maraming uh, tumutubo dyan na mga tawa-tawa at mga sampak-sampalukan. Dahil yan ay malaking tulong po sa ating kalusugan. Herbal po yan, kaya naisip ko kailangan ko na lang linisin, total tutubo naman yan habang umuulan ang panahon. Sanay ka sa gawain po kung anong klaseng mga ginagawa mo. Ang tendency dyan mga kalodi, hinahanap yan ang ating katawan. At sa aking sarili mga kalodi, napapansin ko kapag tayo ay laging nakikipag-engage, sumakit po yung bandang abaga natin. Di ko alam kung kayo ay relate din katulad sa akin. Kaya hinahanap po ng aking katawan na magtatrabaho para pagpapawisan. Sa oras na yan mga kalodi, sa totoo lang lumabas ako mula po ng alas kwatro ng hapon. Natapos po kami sa aming ginagawa mga kalodi ay mag alas sais na po. Masarap ng pakiramdam ng ating kalusugan na medyo magaan po ang ating pakiramdam mga kalodi. At pinagpapawisan po talaga ako dyan mga kalodi. Sa totoo lang, kaya nagbubutas po ako dyan ng bali anim na butas mga kalodi. Ang isip ko dyan, ang aking tanglad ay kailangan ko bunutin. Natapos ko pong naghukay mga kalodi, bali anim po siya. Binunot ko na po ang dalawang puno, bali tatlo yan. Kinuha lang ng mabubuting kamay ang isang puno. Kaya mga kalodi, sa dalawang puno hinati ko po ng lima na puno para lang po siya ay mapagtaniman ng panibago. Naagapan ko agad-agad mga kalodi, baka bunutin pa ang isang puno. Para patas po ang lahat, ang ginawa ko dyan ay kinanim ko na lang ng bali limang puno para dumadami siya mga kalodi. Kaya katulad po sa atin na mga may edad na, lalo na po sa fifty plus, kailangan po talaga tayo ay gumalaw sa ating labas para tayo ay, para po tayo ay pawisan. Marami pong salamat sa lahat pong mga nanonood, Luzon, Visayas at Mindanao. Hanggang sa muli.